Ito rin yung magandang hotel dito sa Hong Kong. Ah. Mura pa. Sa Mongkok lang ito. Mura siya. Kaya dyan na. Galing sa Pilipinas na mag-tour dito. Ayan. Puro lang naman mga building yung makikita. Pasok tayo sa park. Umulan kasi. Ayan. Ito yung court nila, di ba? Ang lapad. Ito yung basketball court. Yung mga building-building. I-Club. I-Club pala yung pangalan ng ano. Dito kami minsan nagpa-practice. Kasi walang bayad. Lahat free. Mag-book ka lang. Tapos kahit saan ka magpadpad dito may mga upuan. Pwede kang makapahinga. Dito yung toilet walang bayad, libre yan. Ba't sa Pilipinas kaya may bayad na tag lima ihi, magpupo sampu. Nakaka dismaya minsan. Ihi, lima. Pupo, sampu. Pero dito sa ano Hong Kong, ano, <laughs> libre. Ayan. Tapos ano pa, parang lahat-lahat may bayad. Tapos kinukurakot naman yung ano, yung pera natin. 'Di ba? Saan napunta? Sa kanila lang.
Tayo, pag hindi tayo makabayad ng ano natin, sinisingil na agad. May interest na. Tapos sila, ano lang, kukunin lang nila tapos isugal. Di ba? Ang saklap. Ina-underestimate nila yung mga O F W. Hindi nila alam na mas malaki yung ambag ng O F W sa Pilipinas. Kasi kahit ano, araw-araw nagre-remit yung mga nagre-remit yung mga katulong o yung mga O F W. Ang laki kaya ng tax nila. Diba? Tapos ano lang, kukunin lang ng mga taong nakaupo. Ay, di ba ang sakit? Di ba? Mas masakit pa sa palo ng tatay ko dati. Yung naghihirap ka araw-araw, gumigising ka ng madaling araw, magtrabaho para makarimit. Tapos yung tax pala, napunta lang sa kanila. Tapos sabi ng daming utang ng Pilipinas dahil kulang ang pera. Paano mag, magkulang yung pera, di ba? Kung tutusin natin talaga, mayaman yung Pilipinas. Ang yaman kaya ng Pilipinas, tapos maganyanin lang. Yung, ang tatalino kasi nila, marunong silang mag kumuha ng perang hindi sa kanila. Hindi na lang sila mag, ano, di ba may sahod naman na sila, ba't hindi sila makontento? Dapat magkontento lang sila. Kami nga mga katulong, nagkontento na sa karampot na sahod eh. Di ba? Mas malaki pa yung pinapadala namin kaysa allowance namin. Tapos yun lang, gagastusin ng, ng mga tao sa ano natin. Di ba? Saan ang hustisya niyan? Tapos marami pang mga Pilipinong nagugutom dahil kulang sa trabaho. O, dito na lang ako. Bye-bye na.